Nagtrending sa social media ang isang restaurant sa Aklan matapos mag-alok ng Valentine's promo kapalit ng picture ng maselang parte ng katawan ng babae. Sa deleted Facebook post ng kainan, nag-aalok ito ng discount hanggang sa 100%. Depende sa litratong ipapakita ng customer sa kanilang babaeng staff o di kaya ay on-the-spot inspection pa ng pribadong bahagi ng katawan ng babae. Pinutakti naman ito ng mga negatibong komento at hindi umano magandang marketing strategy o gimmick. Tinawag naman itong offensive at insensitive ng iba dahil sa hindi pagbigay ng respeto ng mga ito sa kababaihan kapalit lamang ng diskwento. Matapos na mag-viral online, agad na binura ang post at nagpalabas ng public apology ang naturang restaurant kung saan depensa ng mga ito ay ginaya lang din nila ang konsepto sa iba ding kainan. Aminado ang pamunuan na mali ang kanilang ginawa at handang akuin ang responsibilidad na idudulot nito. Sa ngayon, hinihintay pa ang aksyon ng LGU Malinao sa naturang insidente. Balita mula dito sa lalawigan ng Aklan. Ito si K5 Regeline Tornino para sa Kampeon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Kalibo, K5 News FM.